Muling nagbigay ng update ang actress T V host na si Kris Aquino sa pamamagitan ng kanyang I G account ukol sa kanyang kalusugan. Kalakip ng kanyang larawan, may caption ng Queen of All Media na nagsasabing, "Unfortunately, I'm suffering from a bad flare and very clogged sinus passages." Inamin rin nito na namimiss na niya ang kanyang inang si dating Pangulong Corazon Aquino na nagdiwang ng kaarawan nitong Huwebes. Kahit raw fifteen years nang nakakalipas, ang sinumang bata na nawala ng ina ay mamimiss pa rin ito ng sobra. Nagpapatuloy raw siya dahil nakita niya ang kanyang ina kung paano nito tiniis ang lahat, simula sa lahat ng procedures, chemotherapy, radiation at marami pang iba dahil ramdam nitong hindi pa ready ang mga anak at kailangan pa ng sapat na panahon na tanggapin na mawawala ito sa kanilang tabi. Ayon kay Kris, hiningi niya sa kanyang ina na bigyan siya kahit na twenty percent lang ng lakas ng loob at abilidad na sumuko sa kagustuhan ng Panginoon. Dagdag pa nito, napakahirap ang magpakatatag sa ganitong sitwasyon. Taong twenty twenty-two, nang iwan ni Kris ang Pilipinas para magpagamot sa Amerika dahil na rin sa kanyang autoimmune conditions. Simula noon, ibinabahagi na nito ang kanyang health journey sa Instagram at humiling ng panalangin mula sa kanyang fans. Kamakailan lamang ay inihayag ni Kris na ang kanyang anak na si Bimby ay magbabalik bansa at magsisimula na raw itong magtrabaho para na rin matustusan ang kanyang medical bills. Yan ang ating entertainment news. Alex Forake, Tatak R M N.